Hi guys! So for today's video, so may nakita ako sa Facebook ng may nakita ako sa Facebook na video. So na sobrang hindi ako natuwa doon sa pagkain ng sardinas. Alam nyo ba guys, sa dami-daming mahihirap ngayon, ang puro tungkulin ngayon sardinas, pagkain yun na mahihirap. Parang ako, mahihirap kami. Pagkain namin sa araw-araw, sardinas kami. Mula maliit hanggang sa paglaki namin, sardinas pa rin kami. So ito, papanoorin natin tong baklang to. Maarte daw siya, ayaw niya kumain ng sardinas. Panoorin niyo guys.
Bilang natuwa kayo sa pagkain ko ng balot nung nakaraan, maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas. Dahil nga, hindi ko pa talaga ito
Ayan, sardinas daw po ang ayaw niyang pagkain. Subukan daw niyang kumain ng sardinas. Alam niyo ba, sa dami-dami pong kumakain ng sardinas, siya ang ayaw niyang kumain ng sardinas. Ang paka-arte mo, Tito Mars. So, panoorin natin ulit.
nasusubukan. So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko
Ayan, tissue. Maghahanda ka pa ng tissue. Para saan? Dura, idura mo yung sardinas. Huwag kang ano dyan.
alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy.
Sa sardinas ba naman, magkaka-allergy ka? Katihin ka? Diyos ko po. Ano ka ba? Ang sarap-sarap ng sardinas, kakatihin ka? Huwag kang maarte dyan. Wala ka sa ibang bansa, wala ka. Kung hindi ka pinanganak dito, sana nawala ka na lang. No? Kung hindi ka makakain ng sardinas, sana hindi ka na lang pinanganak sa mundo. No? Kung sa sobrang arte mo, no? Ang arte mo sa sardinas, naiinis ako sa'yo. Sarap mong tuktukan.
So, paano ba ito buksan?
Ayan. Paano daw buksan ang sardinas? Diyos ko po, kadali-dali lang, kamay mo lang. Or mag-ano ka lang ng kutsilyo, yung, or kutsara. Kung nahihirapan ka magbukas ng sardinas.
Ng buko.
Ah, ayun na. Bukas na siya. Ayan.
Diba? Halata pong kaartihan niya. Sardinas lang yan, uy. Huwag mong artihan yan. Maraming mahihirap ngayon na sa dami-dami mga taong mahihirap ay nang kinakain ngayon sardinas.
Oh.
Nakikita nyo guys. Diba? Kaartihan niya. Pagbubukas lang ng sardinas, may pa... Uh! Hoy, mahirap ka rin. Napanood namin yung video mo. Mahirap ka rin. Kaya wag mong artihan yung sardinas. Ito, ulam namin ngayon ng jowa ko, sardinas. Ginisang sardinas. Ayan. Mamaya papakita ko po sa inyo. Nakakain ako ng sardinas. Ito yung pagkain ko ngayon. Yan, may sardinas and lechon paksiw na ulam. Ayan, kakainin ko yan, kuya. Huwag kang maarte na parang kala mo naka, naka pinanganak kang mayaman. Iinis ako sa'yo, sap mong tuktukan.
Okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay. Oh.
Ayan, yung uh, aamuyin mo lang, nadidiri ka na. Grabe ka, no? Panoorin pa natin.
Ayan. Ito na ho siya. Huwag niyo ako i-judge ha.
Paano ka hindi ka i-judge? Ha? Yung sardinas palang kinaaartihan mo. Pwede ba wag mong artihan ang sardinas? Ang dami-daming taong mahihirap ngayon. Sardinas, inaartihan mo. Pwede ba, kuya? Huwag kang masyadong maarte, huwag kang masyadong magmayaman. Maraming kumakain ng ngayong mahihirap, sardinas ang ulam. Kahit yung mga bata, ang baon nila ngayon, sardinas. Sa probinsya, alam nyo ba guys, Sa probinsya. Sa probinsya, kahit saang probinsya, ang ulam ay tuyo, kanin na may mantika na may uh, asin. Yun ang ulam ng mga bata, yun ang pagkain nila tuwing magla-lunch. Tapos ikaw, kuya, ang arte mo sa sardinas. Ay ano, sardinas guys. Nakikita nyo po. Naaartehan ako sa'yo. Sa tuktukan. Pag makita kita, ewan ko lang. Ipapakain ko sa'yo lahat ng mga pagkain ngayon ng mga mahihirap. Tingnan natin. Panoorin natin ulit.
Oh.
Diba? Naamoy niya, parang ayaw niya. Napipiling mayaman. Kuya, wala ka sa mayaman. Nasa mahirap ka. Sana hindi ka na lang pinanganak dito sa mundo. Kung sardinas, inaartehan mo. Diyos ko po. Ayan. Dudura pa niya ha. Dudura pa niya yung sardinas. Parang ayaw niya ng sardinas. May ano pa siya sa tissue niya. May pa-tissue-tissue ka pa, kuya.
Ah. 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 Diyos ko. Ay, oh my God. Susubukan ko. Uulitin natin. Ay, ito na. Ito na talaga. Ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya.
Diba? May kaartehan siya. Susubukan natin kumain. Ako, kakain ako ngayon. Ang ulam ko, ang ulam po namin ngayon is sardinas and wow ulam. Ayan. Tapos, nag, ano pa ako, nagsangag pa ako ng kanin. So, kakain ako ngayon. Kuya, kakain ako ng sardinas. Maglaway ka. Ayan. Sardinas. Ginisang sardinas.
Sarap. Ito ang tanghalian ko ngayon. Sardinas. Mm. Mm. Mm, sardinas.
Bakit wala itong isa? Sira na ba?
Mm. Sarap. Sardinas. Tapos haluan ko pa ng Coke. Yun naman Coke. Diba? Sardinas with Coke in one wow ulam. Mm. Ko, Bebe Love, anong comment mo sa sardinas?
Sarap.
Diba masarap? Panoorin natin ulit.
Masarap.
Ate!
Ayan. Para kang, Diyos ko, kinaaartihan mo ang sardinas? Ha? Ang sarap mong tuktukan eh, no? Kukutusan kita eh. Ang dami-dami pong mahihirap ngayon ng mga tao ngayon mahihirap, mga na hindi pa kumakain ng sardinas. Sa hirap ng buhay ngayon, guys. At lalo na yung nag-pandemic, diba? Ang binibigay ngayon sardinas or whatever na pagkain natin ngayon. Tapos ikaw, kinaartihan mo, sardinas lang. Diyos ko po. O, umiiyak-iyak ka pa na laman. Akala mo mayaman ka talaga.
Ate! My gosh!
Ayan, pa-e-e ka pa, pa-a-a ka pa na laman. Wala ka sa mayaman, ha?
Ah! Iba na lang. Iba
Diyos ko po, kuya. Ano ka? Wala ka sa ano mayaman ha. Nasa mahirap ka lang. Sana hindi ka na lang talaga pinanganak dito kung naartehan ka sa sardinas. Ang sarap-sarap ng sardinas. Kinana, kanina nga kinakain ko yung sardinas. Ha, with sinangag na kanin. Arte mo.
lang i-challenge nyo sa akin. Huwag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Bakit hindi mo kayang kainin ng sardinas? Ha? Sa dami-daming tao ngayon mahihirap ay nang kinakain ngayon ng sardinas. Yan din ang kinakain ng mga bata ngayon. Lalo na sa mga probinsya. Ha? Guys, huwag niyo po siyang tutularan. Siya po ay hindi po siya kumakain ng sardinas. Ang sarap-sarap ng sardinas. Kinakaartihan niya. Pwede ba kuya, huwag mong artihan ang sardinas? Yan ang kinakain ng mahihirap ngayon. Ha? Kung wala ka dito sa mundo, kuya, please. Kumain ka ng sardinas at hindi ka, wala ka sa mayaman, nasa mahirap ka rin, pinanganak ka ng mahirap. Kaya, huwag mong masyadong pagdirian ng sardinas. Pwede ba?
Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw.
Oo, malinis yan para sa amin. Kasi dahil yan, dyan pa tayo nabubuhay ang sardinas. Guys, diba dito tayo kum-, dito tayo namumuhay sa sardinas na yan. Kung hin-, walang sardinas na yan, hindi tayo sana mabuhay dito sa mundong to. Kaya wag niyo tularan siya, guys. Kasi siya po, maarte siya. Hindi siya kumakain ng sardinas. Pinanood namin to ng jowa ko kasi sa Facebook. Medyo naaartihan ako sa kanya. Naiinis ako dahil ito, kinaaartihan niya sardinas. Diyos ko po, Rude.
Pero ate, uulitin ko. Ah! Ah!
Ang sarap ng amoy niyan. Huwag mong kaartihan. Ha? Baka pag nagkita tayo, ipalamon ko talaga sa'yo yung sardinas.
Oh, sige. Tatakpan ko
May papaa ka, ayan, matatakpan-takpan ka pang ilong. Ang sarap kaya ng amoy. Di ba, Bebe Love? Ang sarap ng amoy ng sardinas.
ilong ko, ha? Para hindi ko na maamoy. Lapag ko lang to.
Alam mo, wag mo nang takpan yung ilong mo ng sardinas. Huwag mo nang takpan yung ilong mo. Ha? Kung ayaw mo kumain, wag kang kakain ng sardinas. Ha? Sa dami-daming taong mahihirap, ikaw kinaaartihan mo ang sardinas. Banatan talaga kita pag makita kita, ipapalamon ko talaga yung sardinas sa'yo.
One, two, three, go. Ah!
Ayan, may patakip-takip ka pang may patakip-takip ka pang nalalaman. Sardinas lang yan. Ha? Sardinas lang yan.
Isa pa. One, two, three, go. Mm. Mm.
Ano, maanghang yung sardinas? Hindi naman maanghang yung sardinas, eh, kulay green yan eh. Tsaka wag mo isukahan yung sardinas. Ang sarap ng sardinas. Pwede ba, kuya? Huwag kang masyadong maarte.
Ah. Mm. Tubig, tubig.
Ayan, kukuha pa siya ng tubig sa likod niya. Na parang hmm, hindi siya nasasarapan sa sardinas. Guys, ang sarap ng sardinas. Ha? Diyan kami nabubuhay ng mga kapatid ko. Sardinas lang po iyan. Ha? Pwede ba? Huwag mong artehan, kuya, ang sardinas. Naiinis na ako sa'yo. May painom-inom ka pang tubig. No? Naiinis ako sa'yo eh. Alam nyo guys, kung hindi tayo nabubuhay dito sa mundo, no? Kung walang sardinas, hindi tayo talaga mabubuhay dito eh. No? Ang arte-arte. Na parang feeling niya nasa mayaman siya.
Ah.
May paa ka pa nalaman. Diyos ko po.
Bilang, bilang natuwa kayo sa pagkain ko ng balot,
Ayun guys, napanood nyo na yung sardinas. Ah, yung kaartehan niya. Hindi ako natutuwa doon. Kasi, ang sardinas, pagkain po iyan. Ha? Kung hindi tayo pinanganak dito at walang sardinas, edi hindi tayo nabuhay sa mundong to. Ang sardinas nakakabuhay. Kahit anong pagkain man lang yan, kape na with kanin. Gusto ko sana ipakita din sa inyo guys, yung kape with kanin. Na-realize ko rin yung pagkain ng mahihirap. Ha? Kinakain nga namin ng tatay ko kape at with sardinas. Ano eh, with, ah, na with kape.
kumain ka naman ng dahil gusto ma- Ibubuhos ko daw.
Ayan guys.
Ibubuhos ko daw.
Kape with kanin. Kinaartihan niya.
Ah!
Yan nga yung pagkain namin din dati. Mahihirap. Yung nasa Laguna pa ako. Maliit pa lang kami ng mga kapatid ko. Ulam namin kape with kanin. Diyan kami rin nabuhay.
<laughs> Ala. Oh my God.
Umiiyak-iyak pa siya, no? Kape with, ano, kanin. Diyos ko po, Rude.
Ah, ah, ah.
At, natitiri ka pa niyan. Nakakadiri daw po ang kape with kanin. Ito nga po yung dati naming ulam na wala kaming pagkain. Ang ulam, ang nilagay po namin, kape with kanin. Diyan rin po kami namumuhay nun. Kaya nare-realize ko po ko, ano, kumakain ng mga mahihirap. Kasi mahirap din naman po kami. Hindi po kami mayaman. Pinanganak po akong may, mahirap. Hindi po ako sa mayaman.
Kaya, guys, yung sardinas, huwag po nating artihan din. Diyan po tayo nabubuhay. Kung wala po tayo dito sa mundo, wala din po yung sardinas na yan. Kaya wag po tayo masyadong maarte sa sardinas. Kainin po natin kung anong makita natin, kakainin natin. Kaya wag nyo tong tularan. Kape with ano kanin. Dito po kaming nabuhay mga kapatid ko. Kumakain kami kape with kanin.
Haluin ko na siya. Ah! Mami! Hello!
May pamami-mami ka pang nalalaman. Pwede wag mong artihan. Na parang feeling mo na sa mayaman ka talaga. No? Kape lang yan, ka, tsaka kanin. Kinaarte mo, kinaiyakan mo. Huwag mo nga akong anuhin. Diyan ako nabubuhay. Kanin at with kape. Ito ngayon ulam namin ng jowa ko, sardinas. Sarap mong tuktukan, kuya. So hanggang dito na lang, guys. Please like and share to my YouTube channel para i-update po kayo sa aking video. Bye-bye, guys.